Ayan guys, for today's video yan, nandito pa ako ngayon sa Pag-asa Grain pa rin guys. Ah, magpapakarga po tayo ng N F A, magpapahakot po tayo sa Calintaan, kaya maaga po tayong pumasok, alas siyete. seven four po tayo pumasok guys, yan. Dahil nagpe-prepare po tayo na magpapatakbo tayo ng tatlong truck sa Calintaan. At the same time, meron po dito sa malapit na bodega at meron po tayong bigas guys, yan. Di bali almost siguro ten trucks yan o ano. Yan. At itong dalawa na to ay galing po ito sa uh, I P A. Dalawang truck po yan guys. Yan. Pupuntahan po natin yung truck doon guys. Yan, dahil sila po yung mag-i I ngayon sa Calintaan. Required po na magtimbang muna sa Nawako guys. Yan. Yan. Ito yung mga truck natin guys. So nakikita nyo. Dami yung truck. Yan. Pero kapag season guys, kulang pa yung truck namin na yan guys.
Iwan ko muna yung mga gamit namin sa gilid ha. Baka mawala. Para makarga ng ayos.
J D three, Calintaan.
Yung sama namin doon.
Tatlo kayo.
You know.
Mang Balting at si Ismi.
Nandiyan sige, may wala pa.
Baltasar? Sino ang driver mo? Ah, nandyan na siya. Hintayin natin kung si Mang Balting o ikaw. Yan guys, ito yung truck na mag ah, kakalintaan guys. Isa pa lang yan guys. Ah, iba talaga pag ang takbuhan ay pakyawan or luwasan, maaga yan guys. Pero pag arawan ng asahan natin, medyo malabo tayo. Kasi minsan oras ang tinitingnan nila eh. Pero pag luwasan yan, kahit alas singko ng ano, tatakbo yan guys. Ganyan ang arawan guys. Yun, bigas din yun guys, maaga pa. Nagpe-prepare na guys yan. Ayan ang pinagkaibahan ng pakyawan sa arawan guys. Yan. Kung may pera lang naman kayo, much better na magpakyawan kayo guys. Kasi maaga pa, hindi na kayo talo, nandito na kayo guys. O, kita mo itong truck, naka-prepare na kagad guys. Pag arawan nyo na guys, alas otso. Bago sila sisibat guys. Yan. Pero pag uh, pakyawan guys, kahit anong oras yan guys, tatakbo yan. Kasi mas maaga, mas mabilis yung process ng pagtatrabaho guys. Yan. Yan ang pinagkaiba ng arawan sa pakyawan guys. Kaya kung may pera naman kayo, patakbuhin nyo na ng pakyawan guys. Yan. Oo. At least di kayo talo at mabilis yung takbuhan.
Ando pa rin yung upuan ni Don. Ando pa rin ang upuan ni Don. Don Manol. <laughs>
Ba't yan?
Ha?
Yan guys. Pabibigasin ko na lang si Manong dahil alanganin siya. Yan. Ito po. Yan. O yan guys. Ito ang buhay trucking dito sa OksiMin Mindoro guys. Yan. Magan- medyo magandang panahon guys. Oh. Maaraw dito kahit may bagyong Nika guys. Hindi naman apektado ang Mindoro. Yan. Yan. Thank you for watching.